Action!
Airport. Now we are at Santolan Station. Santolan Station. Santolan Station. Auntie ka na,
Kumatok, kumatok ka naman. Ano, walang pinto.
Game, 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 game.
Dito, dito, dito.
Game. Abot kaya ng anak ko si Janelle Pinto.
Oh, magsalita ka naman. Ha? Sa- Sabihin mo. Siyempre, mas panganay Utusan mo.
Hindi, kuya. Ano? Kuya.
Buksan mo yung pinto, pinapakain ko si Junjun.
Oh, I must suggest. Wait lang. Ganito. Pagbukas ni Janelle ng pinto, si Joe, makikita niya, sabihin niya lang, nandiyan na si nanay. Wala siyang pake. Ganun.
Oo, oh, yung iba. Walang
Game. Game.
Okay. Ano pala yung nag-abroad? Ay, dali mo yung chessboard.
Buksan mo nga yung pinto, may ginagawa eh.
Yun, mga adlib eh.
Teka lang, nakangiti ulit.
Walang nakangiti, seryoso tayo eh.
Dapat nga, dapat nga alagaan na, ihirapan mo pa.
Oh. Lights, camera!
Buksan mo nga yung pinto, may ginagawa eh.
Hindi na si nanay. Wala man lang man tutulong sa akin magbitbit ng gamit.
Oh, wala.
Bigat kaya.
Mga kapatid, nandito na ang inyong
Okay lang yan. Wala pa naman. Basta malaman lang natin yung medyo
Kapatid mo sila na.
Dali, ito. Kasi ito naka, naka-video, dapat bago kayo magsalita.
Kaya halimbawa sasabihin mo, oh nay, ba't ano? Ah,
Kamustahin mo naman ako.
Hindi pa nga eh.
Ba't di man lang kayo nag ano, ba't di man lang kayo nag-abiso na sunduin namin kayo?
Pagkakasabi pa lang ni Chanel,
Ikaw na, ikaw na.
Sandali, ganito.
Oo, pagkakasabi pa lang ni Janelle, natatakbo ka na. Ulit, ulit, ulit.
Wala.
Mark, ang galing mo dito, masungit.
Hindi, mas masungit ka.
Si Chanel pa.
Mas masungit siya, maldita ka.
Oo.
Eh, eh,
Hindi, huwag sandali mo na. Kasi ito naka-video ito. Pag kumatok, bago ka magsalita, hintayin mo muna yung kamerang mag-focus sa'yo. Doon ka magsasalita. Kasi nakakamera tayo eh.
Oo, Pastor, kaso inaano muna namin yung baisin na mangyayari.
Oo, no, tama.
Practice lang yan. Para may...
Guys, camera! Lights, camera!
Carlo, Carlo.
Okay.
Hindi intindihin ko.
Mark.
Buksan mo nga yung pinto, may ginagawa eh.
Ayan, ganun.
Anong ibang
Si nanay.
Oh, inay.
Hindi niya.
Hindi naman lang nag- nag-text.
Ayos na. Dali mo na.
Tara po.
Kamusta na? Uy, sino to? Sabi mo, Nay.
Nadisgrasya.
Siyempre, manguuto ka. Nay.
Aba, may
Uy, ayusin niyo.
Wag, wag mag-easy. Serious tayo eh.
Huwag kayo mangisi.
Ano doon pala ang pinto?
Sino to?
Doon pala tayo.
Sino to?
Eh, sa tagal.
Janelle, sino to?
Ibang pinto.
Sino to?
Oo.
Sa'yo, si Matt po, boyfriend ko. Galit ka, ganun.
Si Matt po, boyfriend ko.
Sino sabi ko mag-uwi kayo ng lalaki dito sa bahay? Nasaan ba tatay niyo?
Ito po. Nandun, nag-inom.
Nasaan ba tatay mo?
Nasa labas po eh. Nag-iinom na naman.
Ano naman?
Basta tanungin mo yung nabalitaan mo na.
Nabalitaan ako ah.
Ano? Alin po yun?
May namatay daw na forty-four na ano.
Oo nga daw.
Crazy naman!
Kasi ano mo yung emosyon mo para madamay sila.
Dali! Kailangan pa kami!
Sample ka eh.
Sinel, nagdadamay ka sa nanay mo.
Game na, game na, Ganyan, girls. Di ba sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-uwi ng lalaki dito?
Bading lang.
Sabihin mo, Gina, karapatan magsabi?
Nasaan ba tatay mo?
Matagal Ganun dapat.
Inay, nandun na naman po ata sa kanto.
Oh, is back. Wala pa daw is back.
Lagay nyo kasi yung emosyon mo.
Galit ka, galit.
Ano, Chinel? Sabi ko huwag kang mag-uwi ng lalaki dito.
Eh, ano bang pakialam mo?
Yun!
You!
Yan!
Gawa mo.
Nasaan ba ang tatay niyo?
Inay, nandun na naman po ata sa kanto yung nagiinom.
Na naman?
Yun naman ma-adlib.
Oo.
Totoo ba yung nabalitaan ko?
Cyrus, ikaw. Happy
Pasok na ako.
Ang alin?
Oo.
birthday!
Birthday ko?
Oh, galing ka sa birthday.
Wait lang, mamaya, mamaya. Ang totoo ba yung nabalitaan ko?
Ano nabalitaan niyo po?
Na hindi na kayo naiintindi ng tatay niyo, na lagi na siya nasa inuman.
Oh, tat.
Madalas po siya laging lasing at gabi na umuwi dito.
Ano pala, nagpapakahirap ako sa ibang bansa para magtrabaho. Tapos, ganyan lang.
Kaya nga po eh, ate, aking mga kapatid ay nandiyan na.
Ay, di pa ba? Game na, game na.
Nahihirapan na sa pag-aaral at walang tumutulong.
Happy na birthday pa! Bebe, andyan na tayo.
Ay na nga po pala si Itay.
Oh, darling, ang bebe. Ah! Kailan ka pa dumating? Ikaw, sino ka?
Yan ang acting, oh.
Sino ka? Mukha kang kumot ah.
Sino ka? Yan ang sino siya.
Oh, ano ang susunod?
Sagutin mo siya, okay na eh.
Okay na eh. Eh, hindi ko na alam mangyayari kasi.
Royal eh.
Oo nga.
Oh, naisip mo mo eh. Alam mo, eh sinasabi ko sa'yo eh. Ano ang sasabihin ko? Hindi ko alam kasunod.
Kailan ka pa ganyan?
Eh, kanina lang sabi niya eh.
Sandali!
Bakit? Diyan na yung Galit ka! Ano yung birthday ko kasi?
Wait lang, di ba dito ako dumaan? Bakit kayo doon?
Oh,
Kaya kaya tayo pinto.
ito, pinto, likod.
Pwede nga rin dito, Gal.
Dito, tumagos.
Tumagos sa galing natin eh. Oh, tapos? Dito ka daw, kabit.
Ulit, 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 ulit. Forward.
Ano mangyayari ba?
Ano ba mangyayari gagawin ko? Galit ako or what?
Siyempre magsasalpukan kayo ni...
Oh! Sabog talaga.
Oo, oo. Go!
Hindi dapat, ito si Messi dahil dapat dapat si Messi, humility, parang kahit anong nangyari, nagpigil pa rin siya na
Siyempre parang nagmukha kang tanga, nasa abroad ka. Tapos, oo.
Oh, ganun na, ganun kasi magulang. Mas matapang kasi yung ano.
oo.
Ikaw matapang ka, Jen.
Oh, matapang ka daw, Jen.
Dapat ang, ang both party, hindi matapang, kundi isa nagpapakababa kasi nga, ang mensahe siya ending, patawad o kung ano.
Okay. Oo.
Oo, patawa.
Carlo!
Toy, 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 ang bola, ang bola.
Yung pagpasok na.
Nai.